Ang palayok na ito ay mukhang luma.
Ngunit ito ay ginawa ng nagdaang gabi lamang at umuusok pa ng ilabas sa pugon. Kaya kung ito ay dadamhin, ay sing init ng damdamin ng lumikha nito.
Ang palayok na iyan ay magaspang at hamak na mas elegante ng 100% ang porselanang palayok na gawa sa kabilang tindahan.
Pero ginang, di hamak na mas mababa ng 90% ang halaga ng aking palayok kaysa sa porselana. At di hamak na mas matibay. Bilhin niyo na ito, ginang, bilang tulong niyo na lamang sa isang hamak na magpapalayok na isang gabi nang hindi kumakain.
O siya, bibilhin ko yan ng 2 pirasong maliit na pilak. Kung ayaw mo, ay huwag na lang. Nasasayang na ang aking oras, Ginoo.
Sa isang liblib na baryong nakasandig sa paanan ng bundok, naninirahan si Ambo, isang magpapalayok. Ang tanging hanap buhay na minana niya pa sa sinaunang panahon ng kanyang mga ninuno. Bagamat hindi nakapag-aral, ay mataas ang karunungang taglay sa paglikha ng iba't ibang disenyo ng palayok. Si Ambo ay isang lalaking tahimik, balingkinita ng pangangatawan, at laging may bakas ng luwad sa kanyang mga kamay. Bawat umaga ay iginuguhit niya sa hangin ang isang taimtim na dasal na laging humihingi ng pag-asa.
Panginoon, bigyan mo po ako ng sapat na lakas upang maitaguyod ang isang araw na pagpapagal. Kahit isang palayok lang ang mabili ngayong araw, ay makapasapat na upang mairaos ang maghapong gutom.
Sa kanyang maliit na kubo, may dingding na yari sa kawayan at bubong na hinabi ng maninipis na pawid. Nakatambak ang mga palayok na pinaglipasan na ng panahon. Mga makaluma. Ang iba ay hindi na binalikan ng mga may-ari dahil mas nasisilaw sila sa kinang ng mga palayok ng banyagang porselana. Pero si Ambo ay hindi nagpapatinag. Gumagawa ng may tiyaga. Ang luwad ay pinapaikot na parang kaluluwa niya. Hinuhulma ng hirap, nilililok ng pag-asa.
Madalas ay sinasamahan siya ng kanyang alagang asong si Tala na laging nakahiga malapit sa mainit-init na pugon. Habang si Ambo ay patuloy na humahagod ang mga kamay sa putik ng karukhaan. Ang gabi ay ginagawa niyang araw. Humahaba. Ang apoy ng lampara ay unti-unting lumalabo. Nauupos. Ngunit ang determinasyon ni Ambo, hindi kailanman napundi. Isang gabi, ang ulan ay bumabagsak sa bubong na pawid. Gumuguhit ang matatalas at nakasisilaw na kidlat na mula sa madilim na ulap. Humahampas ang malalakas na hangin na animo ay walang katapusan at dumadagundong na parang tambol ang nakakabinging kulog. Napabalikwas sa higaan ang halos kapipikit pa lamang na si Ambo. Mabilis siyang tumakbo palabas upang iligtas ang mga palayok na nasa labas ng kubo na kanyang ibinilad kaninang tirik pa ang araw. Ngunit sa gitna ng unos, ay may napansin siyang kakaiba sa ilalim ng isang puno. Isang maliit na nilalang. Basang-basa, nanginginig, at nakaupo sa isang maliit na bato.
Diyos ko! Tila isang napakaliit na bata.
Lumapit siya at halos mawala ng balanse dahil sa magkahalong lamig at sindak na nadama pagkakita sa maliit na nilalang. Isang maliit na lalaki na may mahabang buhok at balbas. At nahinuha niya na ito ay isang duwende. Ngunit maya-maya ang takot na nadama niya ay napalitan ng konsensya at awa.
Ikaw ay isang duwende, tama ba? Ano ang ginagawa mo dyan sa kailaliman ng gabi? Napakalamig at wala ka man lang masisilungan.
Hindi nakasagot ang maliit na duwende. Bagkus ay lalo lang itong napasalikop at iniinda ang ginaw ng malalakas na hangin at basang-basang katawan. Sa labis na awa ay kinuha ni Ambo ang maliit na nilalang at ibinalot ito sa isang maliit na sako at saka ipinasok sa loob ng kanyang tahanan.
Ipinwesto niya ang duwende malapit sa pugon na may haplos pa rin ng init dahil halos kapapatay niya lang ng apoy nito. Pumunta siya ng kusina at nagpakulo ng salabat at ibinigay ito sa maliit na nilalang. Noon din ay dagling napawi ang panginginig ng kalamnan ng duwende.
Bakit mo ko tinutulungan, Ginoo? Hindi mo naman ako kilala. Kakaiba ang wangis ko kaysa sa iyo. At hindi mo batid kung ako ay mabuti o masama.
Sa unang pagkakataon ay narinig ni Ambo ang mahina at maliit na boses ng duwende, kaya't napangiti siya at sinagot ito ng malumanay.
Sapagkat sa daigdig, sa panahon ng kagipitan, lalo't sa gitna ng hugupit ng ulan, walang mayaman o mahirap, walang malaki at maliit. Ang lahat ay nangangailangan ng init. At kung ikaw man ay isang masama, hindi na tayo aabot pa sa loob ng aking tahanan. Doon pa lamang sa gitna ng ulan ay malamang na sinaktan mo na ako.
Maraming salamat, Ginoo. Ngayon pa lang ay batid ko ng mabuti ang iyong puso. Bukas na bukas din ay magtungo ka sa gitna ng gubat. Sa dulong bahagi ng ilog, sa silangang bahagi, sa unang malaking puno ng nara ay matatagpuan mo ang aking tahanan. Doon ay mayroon akong ipagkakaloob na gantimpala.
Napangiti lamang si Ambo pagkarinig sa sinabi ng duwende.
Hindi ako umaasa ng kahit na anumang kapalit sa ginawa ko, kaibigang duwende. Ngunit ako ay natutuwa dahil sa inaalok mong gantimpala, ay alam kong labis kang nagtitiwala sa isang hamak na magpapalayok na kagaya ko. At ito ay isang malaking karangalan.
Kinabukasan, paggising ni Ambo, ay wala na ang duwende sa pwesto nito. Kaya't nahinuha niya na ito ay nagbalik na sa kanyang tahanan. Malinaw pang natatandaan ni Ambo ang mga palatandaan kung saan matatagpuan ang tahanan ng maliit na duwende. Noon din ay kumilos siya. Kumuha siya ng basang luwad at pinaikot ito at nililok upang makalikha ng maliit na palayok. Tinunton niya ang gitnang kagubatan at binaybay ang mga palatandaang ibinilin ng duwende. Nang matagpuan niya ang malaking puno ng nara ayon sa paglalarawan nito, ay natagpuan niya rito ang isang punso.
Marahil ay ito ang iyong tahanan.
Inilapag ni Ambo ang maliit na palayok na kanyang nilikha at inilapag ito sa tabi ng punso.
Hindi ako paparito upang patunayan ang sinasabi mong gantimpala. Ngunit narito ako upang alayan ka ng aking munting obra at upang mapagtibay ang ating pagkakaibigan. Ikaw lamang ang tanging nagdiwala at pumuri sa nagawa kong kabutihan. Ikinagagalak kong makatagpo ng isang kaibigan na katulad mo.
Noon din ay biglang lumabas ang maliit na duwende sa punso.
Magandang araw, kaibigan. Maraming salamat sa iyong pagbisita sa aking tahanan. Ito ay isang malaking karangalan. At ako man ay nagagalak na matagpuan ang isang nilalang na kagaya mo, na ngayon ay itinuturing kong isang kaibigan.
Ngiti lamang ang itinugon ni Ambo, tanda ng kanyang kasiyahan sa pagtanggap ng nilalang sa kanyang pakikipagkaibigan.
At bilang tanda ng marubdob kong pagtanggap sa ating samahan, ay tanggapin mo ang aking biyaya sa iyo. Mula sa aking tahanan, ay kumuha ka ng lupa na magagamit mo sa iyong mga likha. Kapag ang iyong likha ay nagmula sa aking punso, ay kagugulat mo ang isang maningning na biyaya na makapagpapabago ng iyong buhay magpakailanman.
Ano ang ibig mong sabihin? Hindi kita maunawaan, kaibigan.
Ang aking punso ay mahiwaga. Kumuha ka ng ayon sa dami ng iyong kailangan. Gamitin mo ito at lumikha ng isang obra. At malalaman mo ang ibig kong ipahiwatig.
Kahit nagtataka pa rin ay sinunod ni Ambo ang sinasabi ng duwende. Kumuha siya ng kaunting lupa mula sa punso. Iniuwi niya ito at noon din ay binasa niya ito ng tubig upang makalikha ng malapot na luwad. At nililok ang isang napakagandang palayok. Isinalang niya yon sa pugon at nang maluto, ay gulat na gulat siya sa hiwagang nangyari. Ang palayok ay hindi lamang isang obra mula sa puso, kundi ito ay isang maningning na likha na siguradong makapagpapabago ng kanyang buhay.
Ang palayok na ito ay tila isang ginto.
Upang makasiguro ay dinala ni Ambo ang palayok sa isang mangangalakal ng ginto. At nang nasiguro ng mangangalakal na ito ay isang napakalaking uri ng kalidad ng ginto, ay binayaran niya ito ng napakalaking halaga.
Naipaayos ni Ambo ang kanyang tahanan at nakakalikha na rin siya ng mga paso at palayok na yari sa porselana. At simula noon ay guminhawa ang kanyang buhay. Para sa kanya ay sobra-sobrang biyayang mula sa luwad ng punso ng duwende, kung kaya't ibinahagi niya ang mga biyaya at hindi ipinagdamot. Nakarating ang balita kay Gido, isang mayamang mangangalakal ng mga pasong porselana, na puno ng inggit at kasakiman ang puso nito at labis na nagngingitngit dahil tumumal ang bentahan niya ng mga porselanang paso at lumipat ang mga mamimili kay Ambo.
Isang hampas lupang magpapalayok. Yumaman sa isang iglap. Sigurado may lihim ang pagyaman niya. At ito ang aking aalamin.
Isang araw na binisita ni Ambo ang kanyang kaibigan sa gitna ng kagubatan, ay sinundan pala siya ni Gido. At nakita nito ang duwendeng kausap niya. Nakita nito ang lahat, mula sa kung paano lumabas ang duwende mula sa punso, hanggang sa magpaalam si Ambo sa duwende at hanggang makaalis ito. Kinabukasan ay may dalang porselanang paso ang mangangalakal. Inilapag niya ito sa harap ng punso at saka tinawag ang nakatira doon.
Alam ko may nakatirang duwende sa punsyong ito. Heto ang aking alay sa iyo. Kaya't magpakita ka na, ngayon din.
Utos iyon sa matigas at malakas na boses na narinig naman ng duwende, kung kaya't saglit lang ay nagpakita ito sa mangangalakal. At laking gulat niya nang bigla siyang hulihin ni Gido.
Ngayon ay bihag na kita. Kung nais mong makawala ay sabihin mo sa akin ang sekreto ni Ambo sa anyang biglang pagyaman.
Ngunit hindi mo magagawa ang bagay na nagawa ng aking kaibigan. Upang makamit mo ang malaking biyaya, ay kailangan ng malaking puso para sa paggawa ng kabutihan.
Ah! Sinasabi mo bang ako ay isang masamang nilalang?
Ikaw ang may sabi niyan, Ginoo. Ang katotohanan, kadalasang nahuhuli sa kanyang mismong bibig.
Kung gayon ay, papatunayan ko na lamang ang iyong ipinaparatang sa akin. Ngayon din, ay ililibing kita ng buhay sa gagawin kong hukay.
Naku po! Huwag, Ginoo. Tiyak na hahanapin ako ng aking mga magulang at sila ay magdadalamhati kapag ako ay pumanaw.
Kung gayon ay, sasabihin mo minyong sekreto ng kaibigan mong hampas lupa.
Walang nagawa ang duwende kundi sabihin ang lihim ng biglang pagyaman ni Ambo.
Ah! Kung gayon ay, mahiwaga ang punsong ito. Nasa oras na gamitin ko ang luwad para sa mga gagawin kong mga paso, ay magiging ganap na ginto.
Oo, tama ka, Ginoo.
Malakas na tumawa si Gido. Isang kaligayahan ng ganap na tagumpay. Pinakawalan niya ang duwende at siya ay umalis upang kumuha ng gamit na panghukay at mabilis ding bumalik sa tahanan ng duwende.
Ang ginawa ni Ambo ay isang malaking kalokohan. Ang kinuha niya sa punsong ito ay karampot na ginto. Gayong maaari niyang makamit ang buong yaman ng punsong ito.
Noon din ay sinimulan ni Gido na kumuha ng lupang mula sa punso. Hindi siya nakukontento sa sapat lang dahil ang nais niya ay kunin lahat hanggang sa pinakamaliit na alikabok ng tahanan ng duwende. Ngunit maya-maya nang halos masaid ang punso ay biglang may lumabas na iba't ibang uri ng insekto mula rito. Mga insektong may matatalas na ngipin na tumutusok sa bawat himaymay ng balat ni Gido nang sugurin siya ng mga ito. Iglap ay napuno ng insekto ang buong katawan ni Gido na halos pumuno sa kabuuan ng kanyang katawan. Kaya't siya ay mabilis na tumakbo palayo sa lugar na yon.
Isang ganid na nilalang. Ang puso mo ay puno ng kasakiman. Hindi ka nararapat sa kinakamkam mong biyaya. Ang lupa ng aking tahanan ay isang ordinaryong lupa lamang. Ito ay nagiging ginto kung ang puso ng pagpapalain nito ay malinis at dakila. Ilang beses kong ipinagkaloob kay Ambo ang lahat ng lupa ng aking tahanan. Ngunit sadyang siya ay hindi nasisilaw sa malaking kayamanan. Bagkus ay nakukontento sa sapat na biyayang iniaalok ng mahika.
Hanggang dito na lamang at sana ay may napulot kayong aral sa ating maiksing kwento. Muli ay ating paglaanan ng kaunting sandali upang batiin ang ating mga masusugid na manonood na walang sawa at patuloy na nag-aabang sa ating mga kwento. Shout out po kay Mary Lyon, Erica Espinar, Angelica Empedrad na laging nakatune in. Luisito Camacho from Capas, Tarlac. At kay Ivy Manata from Hong Kong. Shout out po sa mga kababayan natin dyan sa Hong Kong. At sa lahat ng mga subscribers na walang sawang sumusuporta sa ating channel. Maraming salamat po. Ingat tayo at God bless sa ating lahat.